Magandang buhay po sa ating lahat. Maraming salamat sa inyong panonood. At syempre ngayon ako'y walang magawa. So, magpra-practice pa ako ng draw and fire at mamaya puputok pa ako ng isang bala lang. So, itong gagamitin ko ay CZ P10. Ayan. 9 milli. So, titira po ako ng 5 meters. Ayan po ang ating target. Ayan. 5 meters po yan. At tatayo lang ako ng isosceles stand. Kayo, depende na po kung anong mas bagay sa inyo or komportable kayo sa pagtayo. Ako, isosceles stand lang po ang aking ginagawa. So, basic lang po ito. Kasi kung sa final na, kung talagang unahan na yan. Unahan na lang sa pagbunot at pagputok. Pero dito, ang pagbunot ay para safety, dahan-dahan muna. Ayan. Dahan-dahan muna. Kailangan ang ulo ko ay hindi nagagalaw. Ang ulo ko ay lagi nang nakafocus doon sa puputukan ko. So, ayan. Isa pa. Practice pa tayo. Isa pa. Okay, puputok na tayo. Final. Alright. Okay, so yan po ang tama. Ganyan lang. Practice, practice, practice lang talaga ang kailangan. So, ganun lang. So, yan po ang ginagawa namin dito pag walang magawa. Practice lang kami ng practice para may matutunan. Teka lang, meron na ata kaming customer at may tawag, saglit lang. <laughs> Hello? Shotgun, how many? Three. 25 bullets each. Okay, okay.
Okay, meron na raw ang customer sa shotgun. At yun na, nandun na yung aking kasama. So yun po ang ating ginawa ngayon. Maraming salamat po sa inyong panonood. At ganun lang po talaga. Kailangan practice lang po. Pero itong akin ay basic lang po. Basic lang ito. Pagdating naman sa final, sabi ko kanina, depende na, paunahan na lang ng bunot at paunahan na lang ng putok. Dahil hindi po rin natin masabi, walang magaling pagdating dyan. Itong akin ay practice lang para sa sarili. Ayan. So, ganun lang naman ang ginagawa namin dito pag wala kami magawa ng mga instructor. Kaming lahat, ganun ang ginagawa namin. Nagsasanay ho kami sa sarili namin. Kasi minsan, may mga nagpapaturo sa amin ng paano bunutin ang baril ng tama, paano na safety siya. Siyempre, ituturo po namin yan. So, kailangan alam po namin. At pinapakita din namin sa kanila ang aming shooting skill. So, naniniwala sila. Ganun talaga pagka instructor ka, kailangan mong gawin din ang maayos, ng maayos. Ayan. Maraming salamat sa inyong panonood. At muli, ito nga po pala si Junsahay Bert, ang laging nagsasabing, God bless us all. Salamat!